Ng kapulisan natin ngayon na tinitingala ng ating lahat ng mga Pilipino, no, ay nawawala. So sana po, humihingi po kami ng inyong tulong dyan po, no, sa mga nabanggit na ahensya ng gobyerno. Bigyan niyo po kami ng pansin, bigyan niyo po ng pansin yung buong KOJC sa injustice, sa oppression na ginagawa sa amin ngayon po ng gobyerno.
Master
Meron bang human rights violation kung maraming pulis? I don't think so. There's no. Anyway, the reason we did this was that so that we could maintain the peace. The only way to maintain the peace is to make sure that the area is safe and is secure. You go to any human rights advocate, there's nothing that we did. Walang baril, kahit isa. Walang baril, kahit isa.
Number one, sinungaling.
Hindi kami gumamit ng tear gas. Hindi kami gumamit ng tear gas. Hindi kami gumamit ng tear gas. Hindi kami gumamit ng tear gas.
Number one, sinungaling.
Wala kaming ginawang ganun. So ano yung human rights?
Judea, hindi lang naman yung mga kapulisan ang nasaktan. Sa tala natin, eh, nasa almost 60 o 59 na mga missionary workers nga ang naidala sa ospital dahil sa various injuries. Hindi lang yung mga kapulisan,
Pumasok na pulis, hindi armado, hindi armado, hindi armado, hindi armado, hindi armado, hindi armado.
Hindi armado. Hindi armado.
Number one, sinungaling. Number one, sinungaling.
Hindi, mas malaking epekto ito sa mga missionary dahil marami sa mga kababaihan ang nasugatan, may na heart attack pa, maliban pa dyan ang nasawi na isa. 'Di ba? Sa part namin talaga, masakit talaga.
Yes. Actually, partner Cherry, gusto ko lang din na linawin din yan. Hindi po masasaktan ng pulis o magkakaroon sila ng injury, kundi sa kanilang katangahan. Dahil wala naman kaming bit-bit na armas para masaktan sila, para ma-injury sila. Ano pong bit-bit? Eh, bit-bit nga lang ng mga kasamahan natin dyan, mga payong.
At paano sila masasaktan?
Yan.
Nasa kanila na lahat ng klase ng armas. Wala kaming kalaban-laban.
Correct.
Pero yung pinapalabas nila, sila pa ang nasaktan, marami ang nasaktan. Parang isang malaking kabaliwan ito. Sinong maniniwala? Kaya hindi natin mapipigilan, hindi lang ang KOJC compound, ang KOJC members and missionary ang sumisimpatiya, kundi yung mamamayang Pilipino kasi damang-dama nila, nakikita nila sa video. Mabuti na lang nauso ngayon ng social media. Nakikita nila yung current, yung mga kasalukuyang pangyayari. Damang-dama din nila ang nararamdaman namin, Master Judea.
Master Judea, wag lang natin kalimutan, no, na may namatay na isa sa ating mga kapatid dyan sa KOJC, no, na dahil nga dito sa marahas sa paglusob na illegal na pagkubkob ng ating kapulisan.
Yes.
At tignan mo naman, Master Judea, isang tao Eh yung nakakadurog pa talaga ng puso, pulis pa talaga yung sumipa sa muka, pinagtulungan yung walang ano eh, wala namang bit-bit na armas eh.
Correct yan.
Ayan, makikita niyo po mga kapartners.
Walang kalaban-laban.
Ayan, diba? Sinong hindi masasaktan? Mismong kapulisan po natin yung nananakit, mismong kapulisan po natin yung gumagawa ng ganyan sa ating mga KOJC missionary.
You know?
Sino lang naman po kami? Ano lang naman po yung hawak namin? Wala nga kaming hawak eh. Puro dasal, puno pananalampataya sa ating Panginoon. Yung hawak namin eh. Kasi tinuruan kami ni Pastor na respetuhin itong mga men in uniform. Pero yun nga, umaasa kami, umaasa talaga yung buong KOJC na tumindig talaga sila sa tama. At syempre, aakuhin nila lahat yan eh. Ang daming kaso nilang kakaharapin dyan, Master Judea.
Yes. And the question here is that nasaan ang Commission on Human Rights? So parang isa rin ito, itong ahensya na to sa kumikilos din depende sa kanilang pakinabang.
Yes.
Ano? Parang ganun ang nangyayari.
Correct.
At ako po, kitang-kita ko po yan. Lahat po na pangyayaring ito, nakita po natin at napitikan po ng ating lente. Lahat po yan. Ito mga nangyayari na to na nakikita nyo sa screen, na-video po natin yan, naka-live. And even yung dito sa loob, na-videoan po natin yan. Tayo po ay saksi na kung hindi naman po sa katangahan nila, katulad ng sabi ni Partner Franco, ay hindi naman po sila masasaktan. Kasi nananalangin ang mga Kingdom of Jesus Christ members and workers, tapos bigla silang susugod ng naka-shield.
Correct.
Itutulak nila yung mga tao. So ano mangyayari? Of course, meron magkakasakitan. And same thing dito sa labas. Dinisperse nila. Ha? Dinisperse nila yung mga naka ano dito para mag-rally, yung rally natin, pinagtatanggal. At kung hindi naman nila ipinush yung mga tao, wala namang masasaktan, di ba? And unang-una, hindi po ito kasalanan ng KOJC kung bakit tayo ay magrarally,
Correct. Correct.
Tama.
magkukondok na rally. Magrarally tayo dahil tayo ay nagpuprotesta dahil dito sa hindi makatarungan na kanilang ginagawa. So once again, hindi po ito kasalanan ng KOJC kung bakit dinala yung boses ng mga miyembro at ng mga taga-Dabawenyo dyan sa kalsada. At una-una, meron pong permit yan, hindi bawal. Pero ano ginawa nila?
Correct.
Eh tinulak nila, doon nagkaroon ng sakitan. So kanino kasalanan? Sa kanila pa rin. Kasi sila ang nanulak at sila ang may dahilan kung bakit nangyayari itong mga bagay na ito.